Mahal na kapatid, pagmulat ng ating mga mata sa umaga, hindi ba't ito ay isa ng himala? Hindi aksidente ang bawat paghinga. Ito'y biyaya ng Diyos. Sa bawat pagsikat ng araw, ipinapaalala niya na may bago siyang pag-asa, bagong lakas at bagong simula para sa atin. Kaya bago natin simulan ang ating araw, bago natin harapin ang ingay at bigat ng mundo, huminto muna tayo. Huminga ng malalim, damhin ang katahimikan at ang presensya ng Diyos sa sandaling ito. At mula sa ating puso, magpasalamat tayo. Samahan mo akong idulog sa Diyos ang ating pasasalamat para sa buhay, para sa pamilya, para sa bawat biyaya, at maging para sa bawat pagsubok na humuhubog sa ating pananampalataya. Ito ang ating panalangin ng pasasalamat pagkagising. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa unang sandali ng umagang ito, bago pa man gumalaw ang aking katawan at bumigat ang mga gawain ng araw na ito, itinatayo ko ang aking puso upang purihin ka at pasalamatan ka. Salamat, Ama, sa muling paggising ko ngayong umaga. Hindi ito aksidente o simpleng pangyayari lamang, kundi tanda ng iyong wagas na pagmamahal at awa sa akin. Salamat po sa hiningang patuloy mong ibinibigay. Salamat sa tibok ng puso, sa liwanag ng araw, at sa katahimikan ng umagang bumabalot sa akin ngayon. Sa bawat segundo ng buhay na ito, nakikita ko ang iyong biyaya, biyayang hindi ko kailanman lubos na mapapasalamatan dahil napakadakila mo at napakabuti mo, Panginoon. Panginoon, bago ako humingi ng kahit ano, bago ako magsalaysay ng aking mga pangangailangan, nais ko munang ituon ang buong puso ko sa iyo at sabihin, salamat, Ama. Salamat sa gabing nagdaan na ako'y inyong binantayan. Salamat sa kapahingahan at lakas na muli mong ipinaranas. Salamat na kahit maraming bagay ang hindi malinaw at maraming tanong ang bumabalot sa aking isipan, narito ka, tapat at kailanman ay hindi nagkukulang. Ngayong umaga, inilalapit ko sa iyo ang lahat ng bahagi ng aking araw. Bawat paghinga, bawat hakbang, bawat desisyon na gagawin ko, Panginoon, naway nakasentro lamang sa iyo. Turuan mo akong mamuhay ng may pasasalamat sa bawat sandali, sa mga simpleng bagay na madalas kong nakakaligtaan. Gaya ng pagkain sa aking hapag, bubong na masisilungan, at mga mahal sa buhay na kasama ko pa rin ngayon.
Kung darating man ang hamon at pagsubok sa araw na ito, bigyan mo ako ng puso na hindi magrereklamo, kundi magpapasalamat. Dahil alam kong kahit sa gitna ng kahirapan, gumagawa ka ng mabuti para sa akin. Kung darating man ang tagumpay at saya, turuan mo akong hindi lumimot, kundi lalong magpasalamat at magbigay ng papuri sa iyo. Panginoon, pasalamatan ko rin ang iyong walang hanggang pag-ibig na kailanman ay hindi nagbabago. Sa bawat bagong umaga, pinapaalala mo sa akin na hindi pa tapos ang aking kwento. May bago kang simula, may bagong pag-asa, at may bagong biyayang inihahanda para sa akin. At ngayon, Ama, itataas ko ang bawat mahal ko sa buhay, ang aking pamilya, mga kaibigan, at maging ang mga taong dumadaan sa hirap. Pagpalain mo sila, Panginoon. Bigyan mo sila ng lakas, pag-asa at kapayapaan. Naway ang bawat isa sa amin ay mamuhay ng may pusong mapagpasalamat, sapagkat tunay na ikaw lamang ang dahilan ng aming buhay at kaligtasan. Salamat, Jesus, dahil ikaw ang aming tanging pag-asa at kalakasan. Salamat sa banal na Espiritu na gumagabay sa bawat hakbang namin. At salamat, Ama, sa panibagong umagang ito dahil sa iyo may bago kaming simula, may bago kaming pag-asa, at may dahilan kaming ngumiti at magmahal. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat. Panginoon naming Diyos, ngayong bagong umaga, bago pa man gumising ang mundo, lumalapit kami sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at puno ng pasasalamat. Sa unang hininga namin sa araw na ito, itinaas namin ang aming papuri at pasasalamat sa iyo, O Diyos na lumikha at nagbigay ng lahat. Salamat po, Ama, sa panibagong araw na ito. Hindi namin ito karapatan, kundi isang biyaya. Sa bawat pagbukas ng aming mga mata, paalala ito na mahal mo kami at may panibagong pagkakataon kaming sumunod, magmahal at maglingkod. Salamat sa liwanag na pumapawi sa dilim ng gabi. Salamat sa katahimikan na nagbibigay aliw sa aming kaluluwa. Salamat sa aming hininga, sa tibok ng puso, sa lakas ng aming katawan. Salamat na kahit kami ay nagkamali kahapon, binigyan mo kami ng pagkakataong bumangon muli ngayon. Panginoon, tunay na dakila ang iyong awa at pag-ibig. Panginoon, salamat din po sa aming pamilya, sa mga mahal namin sa buhay. Salamat sa kanilang presensya, suporta at pagmamahal. Salamat na binabantayan mo sila sa bawat sandali. Itinataas namin sila sa iyo ngayon, pagpalain mo sila ng kalusugan, kalakasan at kapayapaan.
Kung may mga alitan, O Diyos, pag-isahin mo ang aming mga puso. Kung may pangangailangan, punuin mo. Kung may sugat sa aming relasyon, pagalingin mo. Salamat, Panginoon, dahil Ikaw ang Diyos na nagpapala at nagbubuklod. Ama naming nasa langit, salamat po sa mga biyayang nakikita at hindi nakikita. Salamat sa pagkain sa aming hapag, sa bubong na aming tinutuluyan, sa hangin na aming nilalanghap. Salamat sa trabaho, sa oportunidad, at sa mga taong ginagamit mo upang kami ay pagpalain. Salamat din sa inyong pangangalaga sa mga panganib na hindi namin namamalayan, ngunit inyong inalis sa mga problema na aming nalampasan dahil inyong pinatnubayan at sa pag-ibig mong kailanman ay hindi nagkukulang. Panginoon, sa oras ding ito, nagpapasalamat kami kahit sa mga pagsubok at paghihirap. Dahil alam namin, O Diyos, na kahit sa gitna ng bagyo, Ikaw ay gumagawa ng mabuti. Salamat na sa bawat luha, may kaakibat na kaaliwan. Sa bawat sugat, may kagalingan. Sa bawat pagkatalo, may itinuturo kang aral. Turuan mo kaming magpasalamat kahit sa mga bagay na hindi namin nauunawaan. Palalimin mo ang aming pananampalataya at gawing mas matibay ang aming tiwala sa iyo. Panginoon, habang kami nananahimik, inaalala namin ang lahat ng iyong ginawa sa aming buhay. Pinupuno mo kami ng kapayapaan at pag-ibig na hindi kayang ibigay ng mundo. Ama naming Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin, muli naming sinasabi, salamat po. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal. Salamat sa bawat biyaya, malaki man o maliit. Nawa ang buong araw na ito ay maging papuri sa iyo. Gabayan mo kami, Panginoon, at gamitin sa bawat salita at gawa. Ama naming Diyos na nasa langit, sa pagdilat ng aking mga mata, ang una kong nararamdaman ay pasasalamat. Salamat po, Ama, sapagkat binigyan mo akong muli ng hininga. Binuksan mong muli ang aking mga mata upang masilayan ang liwanag ng araw, upang maramdaman ang init ng iyong pagmamahal at marinig ang iyong paanyaya na ako'y lumapit at magtiwala sa iyo ngayong panibagong araw. Salamat po, O Diyos, sa payapang pagtulog kagabi. Sa kabila ng aking mga pagkukulang at kahinaan, Ikaw ay nanatiling tapat at binantayan mo ako. Hindi mo hinayaang madaig ako ng takot o pangamba. At ngayong umaga, binabalot mo ako ng kapanatagan at pag-asa na tanging sa iyo ko lamang matatagpuan. Panginoon, bago ko harapin ang anumang hamon o gawain sa araw na ito, nais ko munang ilapit ang aking puso sa iyo. Linisin mo po ito mula sa anumang pagdududa, galit o takot. Palitan mo ng kapayapaan at kagalakan ang bawat sulok ng aking puso.
Turuan mo akong makita ang kagandahan ng bawat bagay, maliit man o malaki, bilang patunay ng iyong kabutihan. Ama, tinataas ko sa iyo ang aking pamilya, mga mahal sa buhay, at lahat ng taong nasa paligid ko. Pagpalain mo sila ng lakas, kaligtasan at pag-ibig na nagmumula sa iyo. At kung sakaling may darating na pagsubok ngayong araw, patatagin mo po kami na magtiwala lamang sa iyo at huwag sumuko. Panginoon, gawin mo pong bukas ang aking puso upang magpasalamat hindi lamang sa magagandang bagay, kundi maging sa mga pagsubok na humuhubog sa aking pananampalataya. Sapagkat alam kong bawat araw ay may dalang bagong biyaya at bagong pag-asa. Ngayong umaga, itinatalaga ko ang aking buong buhay sa iyo. Gamitin mo ako para maging daluyan ng iyong pag-ibig at liwanag sa iba. Nawa'y sa bawat salita at gawa ko, ikaw ang makita at maparangalan. Ito ang aking dalangin. Pangalan ni Jesus na aking Panginoon at tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.